Isinusulong ni Bureau of Corrections Chief Gregorio Catapang Jr. na ibalik ang ambagang 2,000 piso ng mga kaanak ng preso. Yan ay bilang pandagdag sa 70 pesos na budget sa pagkain ng kada inmate, lalo na sa Bilibid matapos na makwestiyon ng Commission on Audit ang sustansya ng ihahain sa kanila mismong kantin. Magbabalita si Gary De Leon.
Champurado at pritong tuyo sa umaga, 400 gramo o kulang-kulang isa't kalahating tasang kanin at chicken sotanghon sa tanghalian, at 400 gramo ng kanin at isang pirasong paksiw ng isda sa hapunan. Ito ang pagkain ngayon ng bawat isa sa 19,000 preso ng maximum security compound na isiniserve ng Mang Kiko Catering. Kung isasama sa costing ang LPG at pasweldo sa mga empleyado, kulang-kulang 135 pesos kada inmate na yan. Sobra sa 70 pesos na meal allowance ng bawat isa. Pati pala pampasweldo at maintenance ng kantin, kailangan kunin ng Mang Kiko sa 70 pesos ng mga preso. Sa kabila niyan, pinipilit pa rin daw ng Mang Kiko Catering na ibigay ang requirement.
Sir, 2,000 kcal naman po ang per day po nila. So lahat naman po ng breakfast, lunch, dinner, pag pinagsama-sama mo naman po, 2,000 kilocalories po ang lumalabas.
Pero sabi sa 2022 COA report, mula Hunyo hanggang Disyembre, hindi na raw naibibigay ng Mang Kiko ang 2,000 calorie requirements para sa mga preso. Kaya karamihan sa mga PDL dito sa Maximum Security Compound dumidiskarte ng sarili nilang pagkain para mapagkasya ang 70 pesos na allotment para sa kanila. Tulad nito, nagluluto na lamang sila ng kanilang pagkain para mairaos ang isang araw nila dito sa loob ng piitan. Lahat ng yan, inmate na raw mismo ang nag-aambagan. Ito naman ang depensa ng Mang Kiko Catering.
Ay, bago kami mag-change menu po, meron pong approval ng Bucor nutritionist and the superintendent or the camp commander po.
Naiintindihan naman daw ng Bucor ang puna ng COA, pero sadyang kapos daw sa budget sa pagkain ng mga PDL. Isa lang ang nakikita nila ngayong solusyon.
Siguro kung tatanungin ako, mas maganda, malipat na sila. Kasi nga, pag nailipat ko sila, yung worth na 30 pesos na madadagdag sa pagkain nila, sobra-sobra pa.
Sa ngayon, pumayag si Catapang na ibalik ang 2,000 pesos na budget kada PDL. Cashless naman ang transaksyon ngayon. Ang pera kasi na hawak o padala sa kanila, ginawa nilang cash coupon para ito na ang iikot na pera sa loob ng bilangguan. Ipinagbabawal na kasi sa loob ang paper bills.
Pupunta ka doon sa ano namin, na Fund Custodian Office. I-re-register mo yung PDL na ito kamag-anak ko, ibibigay niyo sa kanya. Hindi siya mag-aabot ha, kami. Tapos magbibigyan lang namin siya ng resibo, 2,000 worth of coupon. And then of course, bibigyan namin sila ng booklet. Receive the amount of ganito, from ganito. Tapos nakadeposit yan sa bank book nila.
Pagtitiyak naman ni Catapang, hindi ito pagmumula ng korupsyon.
And then marami akong trust fund officer na magpapacilitate ng pag-transfer. Bawat pangkat bigyan ko ng trust fund officer. And then i-rotate ko kasi.
Para sa 1PH, Gary De Leon, News 5.